Magandang araw po mga kabayan, ito po si Kuya Percy, ang inyong kahesus. So, kahesus niyo po ako ngayon dahil andito po ako sa TYBURN. Ito po ang TYBURN, pakikita ko po sa inyo. Yan, ito po yung TYBURN. Ito pong TYBURN, nakalocate po ito somewhere papuntang Hamilton, no? Pero malapit lang po, sa bandang unahan lang po ito, no? So, ito pong TYBURN Monastery po ito. Marami na pong mga answered prayer po rito na nasagot, no? Marami mga Pilipino na mga pumupunta rito. Ang maganda po rito, naka-expose po ang Blessed Sacrament po rito. So, kaya ko ginawa ito kasi marami na mga Pilipino ang dumating dito sa New Zealand at malamang hindi nyo pa alam itong TYBURN na ito. Alam ko, marami tayong mga concern, marami tayong pinagdadasal, marami tayong kailangan na i-request kay Lord, no? Maaaring ito ay sa trabaho, sa pamilya, mga problema, financial, sa health mo, at marami pang iba. So, mga relasyon or whatever. So, dito, actually kahit ako, may mga prayer request na ako rito na nasagot. Marami na ako mga nakausap dito na mga kapwa natin Pilipino na nagpunta rito at nag-request sila ng mga kailangan nila sa buhay, no? Yung mga problema, yung kanilang mga pangangailangan. Tulad, no, isang isi-share ko lang, ano, isang kasamahan namin sa choir, no? Kasi nangarap siya na magkaroon ng bahay. So dito siya pumunta, no? Pumunta siya rito. Yan po yung TYBURN. Meron po diyang chapel na maliit at naka-expose po yung Blessed Sacrament dyan. So pwede po kayo mag-request ng mga prayers nyo. Whatever it is, nakikinig ang Panginoon. Alam nyo ba, pag naka-expose ang Blessed Sacrament, as if you are face-to-face with the Lord. Yan po ang representation ng Panginoon dito sa lupa. So ngayon, pagkatapos mo mag-pray, meron tayong tinatawag na ito, merong form, no? Papakita ko sa inyo, katatapos ko lang naman mag-fill up ng form. Ito po, dito nyo po ilalagay yung mga prayer request nyo. So hindi nyo naman po kailangan maglagay ng anumang halaga, no? Kahit wala. Pero syempre, nasa inyo naman po yan kung gusto nyo pong magbigay ng donation, kasi ito naman po isa charitable institution naman po itong lugar na ito. So yeah mga kabayan, kaya ko lang naman sinishare ito kasi malamang maraming hindi nakakaalam sa lugar nitong TYBURN, no? Ito po sa New Zealand, nasa New Zealand po ako. So marami na tayong mga kababayan nandito na sa New Zealand, maaring hindi nyo pa po alam itong lugar na to. So yan, punta po kayo rito at napakaganda po ng lugar na to. Na tignan nyo po, iikot ko po kayo. Yan, no? Napaka ano na to, remote area na po ito. Actually, wala pong signal ang mga network dito, no? So mahirap ang signal nila rito. Kaya po ako gumawa ng video kasi usually nagla-live ako, pero this time hindi po ako nag-live kasi wala po eh, hindi po mare-register, wala po kasing network po rito. So yan mga kabayan, ano, inaano ko lang naman kayo, ini-inform ko lang po kayo. Ilalagay ko rin po rito yung address, ilalagay ko rin po yung link, siguro ilalagay ko rin po to sa YouTube. So let me take this opportunity to invite you also to visit my YouTube channel, no? Medyo napabayaan ko na nga yun eh, pero Kuya Percy lang po yun, ano? So meron tayong mga niload up doon ng mga music, na mga sinishare natin about New Zealand, about yung mga anong ginagawa natin dito, no? So yan mga kabayan, no? Again, yan, papakita ko po uli sa inyo. Ayan po yung TYBURN. Yan. So punta po kayo dito mga kabayan. Yung mga hindi pa kung nasa Auckland kayo, ano kaya, nasa ibang part kayo ng New Zealand, napasyal kayo ng Auckland, pasyal po kayo rito, hindi naman to kalayuan. Kung nasa anywhere in Auckland, I think this is just about 20 minutes more or less away from where you are. Kung nasa Auckland ka. So mga kabayan, yan lang naman po ang aking isi-share sa inyo. Ito po si Kuya Percy, ang inyong ka-Jesus. God bless you.